Kylie Padilla, sumagot sa hiling ng fan na magbalikan sila ni Aljur Abrenica. Si Kylie Padilla, isang sikat na celebrity sa Pilipinas, ay kamakailan lamang nagbahagi ng nakakaantig na post tungkol sa kanyang dalawang anak, sina Alas at Axl, sa kanyang opisyal na Instagram account. Sa kanyang post, isinali ni Kylie ang isang magandang kwento tungkol sa kanyang mga anak at nag-upload ng video na nagpapakita sa kanya na tumatawa kasama sila habang nakapost para sa kamera. Inilarawan niya ang kanilang koneksyon na sinasabi, “Sino ang mag-aakalang makikita ko ang aking mga kaluluwa sa puso ng aking dalawang anak? Kami ang tatlong musketero habang buhay.” Ang mensaheng ito ay nagpapakita ng matibay na ugnayan ni Kylie sa kanyang mga anak. Sa tingin mo ba ang pagbabahagi ng ganitong mga sandali ay nakakatulong sa pagpapatibay ng kanilang relasyon? Gayunpaman, ang post ni Kylie ay nakakuha rin ng atensyon mula sa mga tagahanga, lalo na nang may isang netizen na nagkomento, “Umaasa na sila at ang kanyang ex-husband na si Aljur Abrenica ay magkabalikan.” Ang komento ay nagsasaad, “Sana magkabalikan po kayo ng tatay nila.” Ang sagot ni Kylie ay malinaw at tuwirang, “No thanks, we good.” Ang sagot na ito ay nagulat sa maraming mga tagahanga at nagtaas ng mga katanungan tungkol sa kanyang damdamin kay Aljur. Ano ang palagay mo sa sagot ni Kylie sa mungkahi na muling buuin ang kanilang relasyon? Si Kylie at Aljur ay ikinasal noong Disyembre dalawang libo at labing walo. Ngunit ang kanilang relasyon ay nagbago, at noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't isa, opisyal na kinumpirma ni Kylie ang kanilang paghihiwalay. Mula noon, ang mga tagahanga ay nag-speculate tungkol sa kanilang katayuan sa relasyon at ang posibilidad ng muling pagkakasama. Ang kamakailang sagot ni Kylie ay nagpapahiwatig na siya ay kontento sa kanyang kasalukuyang sitwasyon at nakatuon sa kanyang tungkulin bilang ina. Ano ang opinyon mo sa pagpili ni Kylie na bigyang prioridad ang kanyang mga anak kaysa sa posibleng muling pagkikita kay Aljur? Sa kabila ng mga hamon ng co-parenting, tila si Kylie ay umuunlad bilang isang single mother. Ang post niya sa Instagram ay nagha-highlight ng saya na nararamdaman niya sa kanyang mga anak at tila siya ay nakatuon sa pagbibigay ng mapagmahal na kapaligiran para sa kanila. Ang sentiment na ito ay tumutugma sa maraming mga magulang na nahaharap sa katulad na sitwasyon. Sa tingin mo ba ang paraan ni Kylie ng pagiging magulang ay makakapagbigay inspirasyon sa iba sa katulad na kalagayan, habang patuloy na isinasagawa ni Kylie Padilla ang kanyang paglalakbay bilang isang ina at isang pampublikong tao? Ang kanyang mga tagahanga ay nananatiling sumusuporta sa kanyang mga desisyon. Ang mga interaksyon sa kanyang social media ay nagpapakita ng interes ng publiko sa kanyang personal na buhay, lalo na tungkol sa kanyang relasyon kay Aljur. Sa kanyang focus sa kanyang mga anak, tila si Kylie ay determinado na yakapin ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Anong mga aral ang maaari nating matutunan mula sa mga karanasan at pagpili ni Kylie bilang isang magulang?